Mga American students nga nibisita karon sa Sugbo ni volunteers magtukod og istruktura alang sa Mandaue City Central School. Unsay nakapadasig nila niini? Atong sayran sa report ni Nico Serino.
Sa paghakot sa mga materyales, pagpamanday, pagsimento ug bisan pagpamintal. Game kaayo kini mga batanong estudyante gikan sa Amerika nga mi-volunteer dinhi sa Sugbo. Dihang naabtan namo sila sa Mandaue City Central School, busy sila sa pagtrabaho sa tukuronon nga feeding center sa eskwelahan. Giabagan hinuon sila sa Pinoy nga engineer ug pipila ka trabahante nga mausay mitudlo kanila unsay buhaton. Apan kadaghanan sa mga trabaho, sila na sa mga volunteers ang mihimo.
It's so rewarding to see the kids. We've met so many kids and people here, and just I never realized what it was like for kids in the Philippines. I feel like we're so blessed to help them, and I'm so excited for them. And it's just cool to see and meet all the kids and people, and even like just seeing the community around. Like we go to the local ward around here, and they're just so friendly and so nice.
Ang mga volunteers, edad 16 ngadto sa 19, parte sa youth group sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints nga mihimo og humanitarian mission sa nasod.
We have trips all over the world. Actually, they go to every different continent. We have people who come out and check different parts of the world and see where there's need. And so we figured out that Cebu has a need for, we're working with a program called Rise and Rebuild.
Mapasalamaton ang tagduma sa eskwelahan sa tabang sa mga volunteers, Kansang Foundation mo'y migasto sa tanan para sa feeding center kun diin adto nahimuon ang pagpakaon unya sa mga kabataan nga malnourished.
Malipayon kayo mi, sir, kay of course kanang para ba nas mga bata, and our target jud ba is kanang para jud sa kaayuhan sa mga bata. So kana siya nga gihatag nga gidonate sa Rise and Rebuild nga foundation is makalipay jud kayo na jud, sir. Dako jud kayo ng tabang namo dire.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.